Uy, bakit ginabidyohan mo pa kami?
Hindi, yung ano, natapos na ako eh.
Ha?
Natapos na ako. Pinopost ko pa yan sa Facebook.
Ha?
Nagba-vlog po ako eh.
Ano ba yan? Tistarin kami doon.
So, ito na guys. Tapos na tayo magtinda. Ano naman po to? Last. Bisugo po. Discounted ka na ta kasi ano po to eh. Papatak pa po no, ng 200, 180. Kasi ang bisugo po kasi talaga ganito kalalaki. 340 po. Pag malalaking bisugo. Last na to mga idol, tapos na tayo magtinda, uwi na. Oh, so matutulog na tayo o kaya mag-ML kapag ka hindi pa inaantok. Kasi minsan, katawan natin tulog, inaantok, pero yung mata natin hindi. Kumbaga yung katawan ba natin pagod na, pero yung mata natin hindi pa. Ano, may tawag dun, hindi naman insomnia. Kasi pag insomnia, walang tulog-tulog. May tawag dun eh. Kalimutan ko na, bahala na kayo mag-isip. Ganito lang ginagawa natin araw-araw mga idol. So,
Oh, mas maganda yan kasi sa magnakaw, di ba?
huwag po kayo magsawa kakasuporta sa akin mga idol. Mas maganda pa nga yun, i-ano nyo eh, like and share nyo eh. Like and share and follow.
May pera. May pera ka dyan.
Hindi naman po yung totoo te. Magkakapera ka po kapag ka may nag-sending star. Yung mga ano, yung mga star na binibigay sa'yo. Yun, magiging pera po yun. Pero yung ganyan sinasabi na kilala ka sa Facebook, hindi. Kailangan mag-ano, endorse ka rin sa kanila ng mga ano nila, sugal, o kaya yung, ano pa ba, mga paninda ng katulad na kay Rosmar. Yan, kailangan i-ano mo, endorse mo. Ganun. Pero kapag kasikat ka na, madali ka na kumita. Okay guys, tapos na, uwi na. Uwi na, di na masaya. O sidecar, 10 piso na lang mga idol. Uwi na mga idol, tapos na tayo magtinda. So pa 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 pa. Ratatatatata.
Hindi ko akalain bakit ganito ang buhay sa mundo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y bumabalik at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Huwag kang mag-isip ng kung ano pa man. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita.
Mga tinda, basta kuya ka.
Boss na, boss. Shout out kila ate. <laughs> At mahal kita. Ini. Wa na. Urot na. Yung pantaon na dito.
Nanay, padre!
<laughs> Ayaw kayo kaganina ng mga ano natin, suki. <laughs> Ay, yung mga suki natin kaganina. Kung naaalala nyo. Okay. Andito ako, umiibig sa'yo. Kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin. Huwag magtaka kung ba't ako nahihirapan pa.